Paano nga ba mananalo si Aftersun laban kay Oberyn Martell ng Game of Thrones, Mandalorian, and Joel ng Last of Us? Magsisimula itong lahat kay Lucius na nananahimik ng normal kasama yung asawa niya, pero magbabago ang lahat nang may sumakop sa lugar nila. Sinubukan naman nilang lumaban pero dito nga mababawian ng buhay yung asawa ni Lucius na magiging dahilan para mahuli din siya at gawing alipin. Given na magaling ang makapaglaban si Lucius at gustong gusto nga niyang makaganti, dito nga niya gagamitin yung lakas niya kung saan siya magiging gladiator. Gamit yung lakas at sobrang galit niya, dito nga siya makikipaglaban sa napakaraming mga tao, sa mga party, Colosseum, Colosseum na ginawang dakak, <laughs> at marami pang iba. At sa gitna nga ng mga pakikipaglaban na to, dito nga babalik sa kanya yung nakaraan niya at unti-unti nga siyang mapapalapit sa taong gusto niyang mabawian ng buhay. Title ng movie, Gladiator two. Gladiator two? Oo, Gladiator two. <laughs> Spin off ni General Acacia, spin off. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam, part two na to ng Gladiators. Obviously naman kasi nasa title na nga. <laughs> Ang tanong ng karamihan, kailangan mo bang mapanood yung part one bago mo itong panoorin? Siguro mas maganda kung oo, pero not necessary naman. Kasi the film did a great job naman with the flashbacks, yung mga clues, yung dialogues, na magigets mo rin naman yung story na na-continue nga nila dito sa may part two. As expected, ang ganda na performance ng mga actors dito like si Paul Mescal, si Denzel, si Pedro, si Connie Nielsen, si Fred Hechinger, tsaka syempre, si Chrissy Wake Up! I don't like this! <laughs> Chrissy Wake Up! Ang ganda ng performance ni Joseph Quinn dito na alam mo yun, kuhang-kuha niya yung isang leader na spoiled brat na hindi deserve yung posisyon na ginagawa niya or nakuha niya pala. Para nga siyang si King Joffrey sa may Game of Thrones eh. Tapos ito pang kapatid niya na ganito ng ganito. <laughs> Visuals wise, sobrang nagandahan ako sa film na to. Ang sarap niya panoorin and deserve talaga nito mapanood sa big screen lalo na kung IMAX. Ang ganda ng choreography nila ng mga labanan, ang ganda ng pagkakagamit nila ng mga C G I and V F X, plus yung costumes na lahat sobrang realistic na talagang mai-immerse ka eh. I'll admit, sobrang cool din naman yung nilagyan nga nila ng tubig yung Colosseum, tas nilagyan nga nila ng mga pateng. Pero sobrang out of place lang and for me, inefficient siya. First of all, paano nila dadalhin yung ganong kadaming tubig doon sa may Colosseum? Tapos paano na nila tatanggalin yon? Tapos yung mga pateng, paano nila nadala yon mula sa dagat papunta sa Colosseum? What? <laughs> Meron ba silang ano, sinaunang Manila Ocean Park? <laughs> Okay naman din yung twists and turns ng film, medyo predictable nga lang na it doesn't matter and this film is more on parang gusto lang talagang makaganti. Speaking of gante, sobrang napa, what the fuck ako? <laughs> Na all this time, gustong gumante nito ni Lucius kay Pedro, pero dahil lang nag-speech siya and all, pinatawad niya lang bigla without a proper build-up with them. Like, Saan napunta yung galit mo? Medyo na-bother lang ako na ang corny niya and lazy na medyo naalala ko nga yung Martha moments doon sa may Batman versus Superman. Honestly, okay naman yung first half ng film eh. Pero pagdating doon sa may third act, doon na bumagsak yung film to the point na parang minadali na and doesn't make sense. For example, nakatakas na silang lahat tapos wala man lang nakapansin na nakatakas na sila. Like, ay for sure may mga guards doon or something. <laughs> Itong si Lucius or si Paul, <laughs> nakipaglaban pa siya doon sa gitna kahit na take over naman na nila halos yung Colosseum. Like, I get it na cool makipaglaban doon sa may gitna, pero sobrang unnecessary given na pwede na nga nilang sakupin yung buong stadium eh. Yun tuloy, nategi pa yung nanay niya tsaka yung iba sa kanila. Tapos yung ending lang din, ang cringy lang kasi dahil lang doon sa speech niya, na sinabi nga niya kung sino siya, ang unrealistic lang na paniwalaan nila siya agad dahil lang sinabi niya na siya si ganito, siya si ganyan. Eh malay ba nila kung nagsisinungaling to? Pa lang kasi, ang laking butas nun, like anong ebidensya niya na siya nga yung tinutukoy niyang siya? Wala na yung nanay niya, wala namang birth certificate <laughs> noong mga panahon na yon. I mean, sikat siyang magaling na gladiator. Pero I would believe na hindi lang nila basta-bastang gagawin siyang leader dahil lang sa fact na yon. O, siya yung nakategi kay Denzel, pero is that enough? Tapos yun nga, somehow napapayag nga nila yung dalawang grupo na wag na tayo maggera kasi touching naman yung speech niya. <laughs> It doesn't make sense talaga. So yun lang naman, nag-enjoy ako dito visuals wise. Third act talaga medyo walang kwenta. Ang torta rating ko for Gladiator two ay six out of ten.